Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay nagdadala ng lakas at kumpiyansa, habang ang black ay nagbibigay ng proteksyon at matatag na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirty-one, number seventeen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas para simulan ang mga bagong plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay tanda ng kasaganaan at kalusugan, habang ang pink ay simbolo ng malasakit at malasang pag-ibig. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirty-four, number twelve, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng balanse at ginhawa sa personal na relasyon. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay simbolo ng inspirasyon at talino, habang ang blue ay nagdadala ng praktikalidad at malinaw na direksyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number five, number fourteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong ideya at malinaw na pagpapasya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang blue ay sumisimbolo ng tiwala at kalmado. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number twenty, number nine, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng maayos na daloy sa relasyon at emosyon.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color dark green. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay sagisag ng tagumpay at mataas na ambisyon, habang ang dark green ay nagbibigay ng lakas at kasiglahan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number twenty-three, number eleven, number twenty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kumpiyansa at swerte sa mga gawain. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay tanda ng sigla at pag-usbong, habang ang gold ay nagdadala ng tibay at kasipagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirty-six, number eighteen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng matatag na suporta sa trabaho at pangarap. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay sagisag ng malasakit at malasang damdamin, habang ang white ay nagbibigay ng kaliwanagan at balanse. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number eight, number sixteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng ginhawa at pagkakaunawaan sa pakikipagkapwa. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay nagbibigay ng proteksyon at malakas na loob, habang ang yellow ay simbolo ng matinding emosyon at dedikasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number seven, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tibay sa pagharap sa mga pagsubok. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color silver at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang silver ay tanda ng karunungan at inspirasyon, habang ang yellow ay simbolo ng kaligayahan at positibong enerhiya.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number nine, number thirteen, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagkakataon para sa bagong paglalakbay. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay sumisimbolo ng kasipagan at matibay na pundasyon, habang ang black ay nagbibigay ng tiwala at proteksyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number four, number twelve, number twenty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng katatagan at maayos na pamamahala. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay nagdadala ng malinaw na komunikasyon at kalmado, habang ang yellow ay simbolo ng proteksyon at intuition. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number ten, number eighteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kasiglahan at malinaw na direksyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color dark blue at color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang dark blue ay tanda ng kapayapaan at bagong simula, habang ang violet ay nagdadala ng inspirasyon at malalim na damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number twenty-seven, number fourteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse at mas malinaw na direksyon sa buhay.